Kung pinipili ka na niyang balewalain, ito lang ang tanong, hanggang kailan mo ipagpipilitan ang sarili mong hindi na pinahahalagahan? Hindi mo alam kung kailan nagsimula, hindi mo rin alam kung anong eksaktong nangyari. Pero ang malinaw, hindi na siya katulad ng dati. Hindi ka na niya tinatawagan. Hindi ka na niya kinakamusta. At kung kausapin ka man niya, parang napilitan lang. Parang wala nang gana, wala nang lambing, wala nang effort. At ikaw nagtatanong sa sarili mo, anong nangyari? May nagawa ba akong mali? Mali ba akong mahalin siya ng sobra? Ngayon makinig kang mabuti. Pag-uusapan natin ang pinakaunang dapat mong gawin kapag pinili ka niyang balewalain. At yan ay ang huwag mong ipilit ang sarili mo. Hindi para sumuko, kundi para ipakita na alam mo ang halaga mo. At hindi mo ibinibigay iyon sa taong hindi marunong rumespeto. Ang katotohanang ayaw mong tanggapin. May malinaw siyang desisyon, hindi ka na priority. Kapag binabalewala ka ng babae, ibig sabihin, hindi ka na mahalaga gaya ng dati. At alam ko masakit marinig, pero mas masakit ang paulit-ulit mong ipinipilit ang sarili mo sa taong wala nang pake sa'yo. Hindi na siya nahihirapan kapag wala ka. Pansinin mo, dati kapag hindi ka nagparamdam, nagagalit siya. Ngayon, kahit ilang araw kang hindi mag-chat, wala lang. Kahit hindi ka magparamdam, parang mas masaya pa siya. That's the red flag na huwag mong balewalain. Kapag masaya siyang hindi ka bahagi ng mundo niya, bakit mo pa pinipilit maging parte nun? Ang lason ng pagtitiis. Ang pagtitiis ay hindi palaging katumbas ng pagmamahal. Marami sa ating mga lalaki, iniisip na ang pagtitiis ay pagmamahal. Yung kahit binabalewala ka na, kahit hindi ka pinapansin, kahit alam mong malamig na siya, nagstay ka pa rin. Dahil mahal mo. Dahil umaasa kang babalik yung dating siya. Pero ang stoic na lalaki, hindi nabubuhay sa pag-asa. Nabubuhay siya sa realidad, at kung ang realidad ay pinipili kang balewalain araw-araw, desisyon mong manatili sa sakit. Kailangan mong kilalanin kung kailan ka na pinapahiya. Kapag paulit-ulit mong ipinipilit ang sarili mo sa taong walang respeto, hindi na pagmamahal ang tawag doon. Pagpapahiya na sa sarili mo. Kaya bago ka mag-chat ng namimiss kita, bago ka tumawag ulit kahit hindi ka na sinasagot, tanungin mo ang sarili mo.
Ginagalang pa ba ako ng babaeng to? Ginagalang ko pa ba ang sarili ko? Bakit hindi mo dapat ipilit ang sarili mo? The more you push, the more she pulls away. Ito ang hindi mo nakikita. Ang bawat mensaheng pinapadala mo, kapag wala siyang sagot, lalo ka lang niyang binababa. Ang stoic na lalaki ay hindi pinipilit ang sarili niya kahit gaano pa kasakit ang paglayo. Bakit? Dahil may prinsipyo siyang sinusunod, ang halaga ko hindi mo lang basta-basta matatapakan. Self-worth is built in silence. Kapag binabalewala ka ng babae, ang pinaka-powerful mong sagot ay hindi sermon, hindi explanation, hindi emotional message, kundi katahimikan. Dahil ang katahimikan mo, sinisigaw ang mensahe. Hindi ako disposable. Hindi ako para ipilit. Hindi ako para sa'yo kung hindi mo ako pinipili. Ang stoic mindset sa harap ng pagbabalewala. Let her feel the weight of losing you. Kapag binabalewala ka niya, huwag mong i-remind ang sarili mo sa kanya. Iparealize mo sa kanya ang pagkawala mo. At paano mangyayari yon? Tumigil ka sa kakachat. Tigilan mo ang kakahanap ng dahilan para magparamdam. Huwag mong i-like ang mga posts niya. Huwag mong pag-usapan siya sa mga kaibigan. Kapag tahimik kang umalis, dun niya mararamdaman ang tunay na epekto ng pagkawala mo. Hindi ka na dapat laging nasa background niya. Isipin mong buhay niya ay isang pelikula. Ikaw yung character na laging nasa background pero hindi binibigyan ng script. Wala kang linya, wala kang spotlight, pero umaasa ka pa rin na magiging bida ka. Hindi na ganyan ang mindset mo. Kung ayaw kang gawing bahagi ng kwento, gumawa ka ng sariling kwento na ikaw ang bida at wala siya. Pagtigil hindi, dahil wala ka ng mahal, kundi mahal mo na ang sarili mo. Hindi ka mahina dahil umatras ka. Ang pagtigil ay hindi palaging kahinaan. Minsan ito ang pinakamalakas mong pwedeng gawin dahil pinili mong umiwas sa paulit-ulit na sakit. Pinili mong lumayo hindi dahil sawa ka, kundi dahil sobra ka nang nasasaktan. Mahal mo pa siya pero mas mahal mo na ang kapayapaan mo. Kaya mo pa siyang mahalin. Normal lang yan. Pero ang stoic na lalaki, kapag pinapili sa pagitan ng babaeng binabalewala siya at kapayapaan, lagi niyang pinipili ang katahimikan. Dahil alam niyang sa katahimikan, nabubuo ulit ang pagkatao niya. Kung pinili ka niyang balewalain, Ang dapat mong gawin ay hindi ang habulin siya, kundi ang ipaalala sa sarili mo na hindi ka para balewalain. Ang tunay na lalaking stoic hindi sumisigaw ng "Mahal mo pa ba ako?" Tahimik siyang lumalayo. At sa katahimikang iyon, dun siya biglang mamimiss. Uulitin ka lang hanggat hindi ka natututo. Kapag paulit-ulit ang pattern, ikaw na ang pumapayag. Hindi na ito tungkol sa kanya. Tungkol na ito sa iyo. Kung ilang beses ka na niyang binastos, binalewala, sinaktan, at nananatili ka pa rin, ibig sabihin ikaw mismo ang nagbibigay ng permiso. Ang babae ay inuulit lang ang alam niyang pwedeng ulitin. Kaya kung gusto mong ihinto ang cycle, ikaw ang unang dapat magbago ng reaksyon. Huwag kang maging predictable victim. Kapag laging ikaw ang nauunang mag-reach out, laging ikaw ang nagpapaliwanag, laging ikaw ang nagsosorry kahit hindi mo kasalanan, lagi kang nandyan kahit hindi ka na pinapansin, predictable ka na. At kapag predictable kang marupok, madali kang kontrolin. Ipakita mong hindi ka na katulad ng dati. Ang katahimikan mo, yan ang lakas mo. Kung dati, bawat seen niya sa message mo ay sinusundan mo ng pangalawang message. Ngayon, kahit hindi siya sumagot, kalma ka. Kung dati gusto mong klaruhin lahat, ipaliwanag lahat, unawain lahat, ngayon, kahit walang closure, tanggap mo. Dahil ang stoic na lalaki ay hindi umaasa sa paliwanag ng iba para gumaan ang pakiramdam niya. Tinatanggap niya ang hindi maipaliwanag at gumuguhit siya ng linya. Hindi lahat ng mababait dapat pagtiisan. Oh, mabait ka. Oh, mapagmahal ka. Pero kung ginagamit na ito para abusuhin ka, hindi na ito kabutihan. Ito ay kahinaan. Kaya oras na para ipakita mong mabait ka pero may hangganan. Maunawain ka pero may prinsipyo. Tahimik ka pero hindi ka tanga. Ang ganting hindi nakikita, self-improvement. Focus mo na ngayon, sarili mo. Kapag hindi ka na niya pinapansin, hindi ibig sabihin wala ka nang dapat gawin. Sa totoo lang, dyan pa lang nagsisimula ang tunay mong kilos. Mag-ayos ka ng katawan mo. Ibalik mo ang disiplina mo sa pagkain, tulog, oras. Palitan mo ang oras ng pag-aabang ng message niya ng oras sa pagbabasa, pag-aaral o pagkita ng pera. Bawat hakbang mo palayo sa kanya, isang hakbang palapit sa mas panatag mong sarili. Gawin mong malinaw na may bago na siyang lalaki sa harap niya. Hindi para ipamukha, hindi para magparinig, kundi para ipakita na ang dating lalaking nakikiusap, ngayon ay hindi na humihingi, kundi pinipili. Dahil ang stoic na lalaki hindi bumabalik para makiusap.
Bumabalik lang para ipaalala kung anong klaseng tao ang binitiwan. Ang pagbitaw na may dignidad, ipakita mong hindi mo kailangan ng audience para umangat. Walang need ng post sa social media. Walang pabida. Tahimik ka lang. Pero biglang nakikita nilang gumaganda ang buhay mo. Yung tipong wala kang sinabi, pero nararamdaman nilang ibang klaseng lakas na ang meron ka ngayon. At kung naririnig man niya ang pagbabago mo sa ibang tao, doon magsisimulang bumalik ang tanong sa isip niya. Bakit ko siya binitiwan? Ang ganti mo ay hindi pagbabalik, kundi pag-angat. Hindi siya makakaramdam ng sayang kung palagi kang andyan. Pero kapag nakita niyang masaya ka na kahit wala siya, doon magsisimulang lumutang ang pagsisisi. At kapag dumating man siya muli, ikaw na ang may desisyon, hindi na siya. Ang bagong ikaw, hindi ka na umaasa. Nagpapasya ka na. Hindi ka na naghihintay ng sagot. Hindi ka na nagbabakasakali. Hindi ka na nagtatanong kung may pag-asa pa. Ngayon, ikaw na ang gumagawa ng pasya. At ang desisyong yon ay para sa kapayapaan mo, hindi sa temporaryong saya. Ipakita mong may hangganan ka. Ang babae, minsan sinusubukan ka lang. Gaano kalayo mo kayang tiisin ang sakit? Gaano kalalim ang pag-unawa mo kahit sinasaktan ka na? At kapag nakita niyang may hangganan ka, na hindi ka basta-basta dinidiktahan ng damdamin mo, doon siya matutong gumalang. Kapag paulit-ulit kang binabalewala, huwag mong ipakita na kaya ka niyang ulitin. Ipakita mong may hangganan ang pasensya mo at walang katapusan ang respeto mo sa sarili. Ang stoic na lalaki ay hindi nagyayabang. Tahimik lang siya. Pero ramdam na ramdam mo ang presensya niya at ang pagkawala niya kung mas malakas kaysa kahit anong salita. Ang babaeng nasanay na wala ka, huwag mong habulin yung sanay ng walang habol. Kapag nasanay na siyang wala ka, at ikaw ay bumalik na parang wala lang, mas lalo kang nawawalan ng halaga. Bakit? Dahil pinapatunayan mong kaya ka niyang balewalain at babalik ka pa rin. Kaya ang sagot, hindi ang pagbabalik, kundi ang pagiging hindi na kailangan, pero hindi rin makalimutan. Emotional na vacuum, doon siya mamimiss. Kapag hindi ka na nagpaparamdam at hindi rin siya naghahanap, panatag siya. Pero darating ang araw na may mararanasan siyang moment ng lungkot, pagkabigo o simpleng katahimikan, at doon siya maiisip kung anong klaseng presensya meron ka, kung paanong katahimikan mo ngayon ang nagsisigaw sa kanyang alaala. Build an aura she can't ignore.
The Quiet Transformation Strategy. Hindi mo kailangang ipakita sa kanya ang pagbabago mo. Ipakita mo sa mundo. Ayusin mo ang katawan mo. Ayusin mo ang finances mo. Ayusin mo ang paraan ng pananalita mo, pananamit mo, paninindigan mo. Ang stoic na lalaki, hindi nagpaparamdam para lang mapansin, kundi gumagawa ng progresong hindi maitatago. Ipakita mong hindi mo siya kailangan, pero pinili mo siya noon. Kapag nakita niya na mas okay ka na ngayon, na hindi ka na nakatali sa emosyon niya, at hindi mo siya sinusuyo gaya ng dati, doon darating ang what if sa isip niya. What if hindi ko siya binitiwan? What if ngayon ko siya nakilala? Bakit hindi siya katulad ng mga lalaki ngayon? Yan ang mga tanong na hindi mo kailangang sagutin dahil siya na ang magtatanong sa sarili niya. Patahimikin mo ang mundo para tumahimik siya sa iyo. Withdraw mo ang lahat ng access. Gusto mong mamiss ka? Tanggalin mo ang access. I-unfollow mo siya kung kailangan. Iwasan mong tignan ang stories niya. Huwag mong i-like ang kahit anong post niya. Kapag wala na siyang nararamdaman na presence mo, doon niya marirealize kung gaano ka katahimik, pero gaano ka kasakit mawala. Emotional curiosity is triggered by absence. Ang utak ng tao ay likas na curious. Kapag hindi ka na nagpo-post, kapag hindi ka na nagre-react, kapag hindi ka na bahagi ng feed niya, magugulat siya. Ano na kayang ginagawa niya? Masaya pa kaya siya? May iba na kaya siya? At ang hindi mo pagpaparamdam, mas malakas pa sa kahit anong sweet message. Habang wala ka, mas dumadami ang naiiwan mong presensya. Let time work in your favor. Hindi mo kailangang madaliin ang effect. Ang missing emotion ay hindi instant. Pero kapag consistent kang hindi nagpaparamdam, consistent kang gumaganda ang buhay mo, unti-unti ka niyang maiisip. At hindi dahil sa presensya mo, kundi sa epekto mo. Hindi ka na nagpapaalala, pero naaalala ka pa rin. Yung dating ikaw na nagsisend ng good morning, ngayon wala na, pero mas ramdam niya ang pagkawala mo. Dahil dati sanay siya sa messages mo. Ngayon wala na, at yun ang bumabagabag sa kanya. Ang stoic na lalaki, mas nararamdaman kapag wala siya. Dahil hindi siya pabigla-bigla, pero kapag nawala siya, ramdam mo ang pagkakabawas. Huwag mong balikan, hayaan mong balikan ka. Kapag bumalik siya, iba ka na. Kapag dumating ang araw na magparamdam siya ulit at magtanong ng simpleng kamusta, alalahanin mo. Hindi ka na yung lalaking dating naghihintay.
Ngayon, ikaw na ang may choices. Ikaw na ang pipili kung worth it pa ba siya sa bagong ikaw. Mamiss ka bilang lalaki, hindi bilang laruan. Ang goal mo ay hindi para balikan ka. Ang goal mo ay mamiss ka bilang isang lalaki na marunong magmahal at marunong ring lumayo kapag hindi pinapahalagahan. Kapag naging ganito ka, hindi lang siya mamimiss ka, manghihinayang siya. Kapag nasanay na siyang wala ka, ang paraan para mamiss ka niya ay hindi ang pagbabalik, kundi ang pag-angat. Tahimik kang nawala, pero mas malakas ka ngayon. At kahit hindi ka niya aminin, ikaw pa rin ang iniisip niya kapag mag-isa siya sa gabi. Ang stoic na lalaki, hindi kailangang magparamdam para maramdaman. Hindi kailangang maghabol para hanapin. Hindi kailangang magsalita dahil ang presensya niya kahit wala, hindi nakakalimutan. Huwag kang mabulag sa pagbabalik. Huwag mong hayaan ang emosyon mong mauna. Normal na kiligin. Normal na ma-excite. Pero tandaan, hindi lahat ng bumabalik ay dapat pang tanggapin. At hindi lahat ng bumabalik ay genuine. Minsan curious lang. Minsan bored. Minsan nagsisisi lang pansamantala. Ang stoic na lalaki hindi umaasa agad. Pinagmamasdan muna niya ang intensyon. Tanungin mo, bakit ngayon lang? Kapag nagparamdam siya, huwag ka agad sumagot ng miss din kita. Sa isip mo lang itanong mo, bakit ngayon lang? Bakit sa panahong okay na ako tsaka siya bumalik? Ito ang senyales. Baka hindi ka niya talagang na-miss. Baka hindi lang siya sanay na wala kang atensyon. Ang tamang reaksyon ng lalaki, sagutin mo ng galing sa isip, hindi sa puso. Kapag nag-message siya, sagutin mo. Pero hindi na ikaw yung dati. Hindi ka na sweet. Hindi ka na naghahabol ng koneksyon. Kalma lang, maayos, pero may distansya. Halimbawa, salamat sa message mo, ayos lang ako. Hope okay ka rin? No emojis, no heart. Just facts, just peace. Huwag mong baliin ang tahimik mong reseta. Ang katahimikan mo, yan ang gamot na gumana. At ngayon na umepekto na ito, huwag mong itigil ang healing mo. Dahil minsan, ang bumabalik ay hindi dahil mahal ka pa, kundi dahil hindi niya matanggap na nag-move on ka na. Balik muli. Pero hindi gaya ng dati. Pagsusulit, yan. Hindi pagbabalik. Kapag siya na ang naghabol, huwag mong isiping happy ending na agad. Test ito. Tinitingnan niya kung babalik ka agad sa dating ikaw. Pero ngayon dapat maramdaman niyang iba ka na.
Na kung gusto ka niyang makausap, kailangan niya ng effort. Hayaan mong siya ang magsabi ng pwede ba ulit. Huwag ikaw. Huwag kang mag-assume. Kung gusto ka talaga niyang balikan, hayaan mong siya ang magsabi. Hayaan mong siya ang magsabi ng, pwede ba tayong mag-usap? Pwede ba tayong magkape? Pwede bang simulan ulit? At kahit sabihin pa niya, nasa iyo pa rin ang desisyon, irespeto ang sarili mong binuo sa panahon ng pananahimik. Tanungin mo ang sarili mo, mas mabuti ba ako ngayon? Hindi lahat ng pagbabalik ay pagpapala. Minsan ito ay distraction. Dahil baka ngayon mas tahimik ka na. Mas payapa, mas panatag. Kapag bumalik siya at naramdaman mong ang dating sakit ay pwedeng bumalik muli, baka hindi worth it. Dapat balance, pagpapatawad at pagpapahalaga sa sarili. Kung sakaling tanggapin mo siya, huwag basta-basta. Ipaalam mong hindi mo na uulitin ang dating ikaw at hindi na rin niya pwedeng ulitin ang dating siya. At kung hindi siya handang magbago, tahimik kang lalayo ulit. Hindi na may galit, kundi may dignidad. Kapag ikaw na ang may kapangyarihan. Yung dating hinahabol, ngayon ay pinag-iisipan. Dati, siya ang may hawak ng atensyon mo. Ngayon, ikaw na ang pinag-iisipan niya. At yan ang tunay na pagbabago. Hindi para ipagyabang, kundi para ipaalala sa sarili mong ginawa ko ang tama. Pinili kong hindi habulin at ngayon ako na ang pinipili. Huwag kang matakot umalis muli kung kailangang umalis. Kung sakaling bumalik siya pero hindi na ayon sa pagbabago mo, handa kang umalis muli. Hindi dahil hindi mo siya mahal, kundi dahil mas mahal mo na ang kapayapaan mo. At kung mananatili man siya, dahil may respeto na siya ngayon sa kung sino ka, hindi dahil sa pangungulit mo, kundi sa paninindigan mong tahimik pero totoo. Kapag siya na ang naghabol, huwag kang matakot na hindi na agad bumalik. Dahil minsan ang taong binalewala ka noon ay kailangan munang makilala ang bago mong ikaw bago siya maging karapat-dapat sa'yo ulit. Ang stoic na lalaki ay hindi nagpapaikot sa emosyon, hindi rin nagpapadala sa kilig, dahil alam niyang ang pag-ibig na walang respeto ay hindi pag-ibig, kundi attachment lang. Panatilihin mo ang dignidad mo. Panatilihin mo ang pananahimik mo. At kapag bumalik man siya, alam mo na ngayon ang gagawin mong lalaki. Kung naramdaman mo ang buong serye ng video na ito, i-comment mo sa baba. Tahimik akong bumangon, stoic akong lumalakad.
I-like mo ang video, i-share sa kapwa mong lalaking gising na sa katotohanan. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic content na tunay na lalaking Pilipino ang kailangan.